Ito ang batas na karamihan ng mga tao ay hindi alam, mga koys at mga sis, especially yung mga hindi nagmomotor o yung mga hindi naman driver, mga koys, no? Tandaan ninyo, ang kaalaman ay isa sa mga paraan para tayo ay mayroong kaligtasan sa daan. Kaya kung ikaw ay hindi man nagmamaneho pero ikaw ay gumagamit din ng kalsada, dapat lang na malaman mo ang batas na ito, mga koys. Makinig ka. May nagtanong sa akin, mga koys, na kung paano raw kung halimbawa mayroon daw nagtumatawid na tao tapos hindi naman nasa pedestrian lane. Kumbaga, hindi siya sa designated crosswalk tumawid, mga koys. So makinig yung mga mahilig dyan mag-jaywalking o yung tumatawid sa hindi tawiran, mga koys at mga sis. At makinig din yung mga driver at rider na hindi nagbibigay ng daan doon sa mga tao na tumatawid sa pedestrian crossing, mga koys. Under Republic Act four one three six o yung L T O Code of the Philippines, mga koys, Article three, Section forty-two, nakasaad doon, mga koys, na lahat ng mga drivers, uh, mapa-rider o driver, mga koys, ay kailangan magbigay daan sa lahat ng mga tumatawid na individual, mga tao, mga koys, nandoon mismo sa pedestrian crossing, sa designated crosswalk tumatawid. Same with the person na tumatawid naman, mga koys, halimbawa ay tatawid siya pero walang designated crosswalk and then may mga dumadaang sasakyan, kailangan niya munang antayin na mabakante bago siya tumawid. Pero hindi ibig sabihin na hindi na siya dapat tumawid kung mayroong designated crosswalk, mga koys, no? So makinig yung mga makukulit dyan. Kailangan kayo ay tumatawid gamit ang pedestrian lane, mga koys, no? Magkano ang penalty, mga koys, kung halimbawa ikaw ay rider o driver tapos nahuli ka ng isang L T O enforcer? Ikaw ay maaaring magmulta, mga koys, kung ikaw ay driver ng one thousand pesos. Pero sa Senate Bill number fifty-two, mga koys, no, ikaw ay binibigyang penalty ng isang L T O enforcer kung ikaw ay driver o rider ng ten thousand to twenty thousand pesos, mga koys. Ganong kalaki. Same goes with the pedestrian na tumawid sa hindi tamang tawiran. Dapat ay sumusunod tayo sa batas na ito, mga koys. Paalala lang din, mga koys at mga sis, no? Hindi porket ikaw ay tumawid sa isang designated crosswalk ay hindi ka na magmamasid ng kung saan-saan. Tandaan nyo, kapag halimbawa ikaw ay tumatawid sa pedestrian crossing, dapat kinakailangan na bantayan mo rin ang iyong sarili, especially kung matra- masyadong matraffic yung area, mga koys, no? Baka mayroong mga kamote na rider na biglang mabilis yung takbo at ikaw ay madisgrasya pa rin. Yan lang muna, mga koys at mga sis. Shoutout nga pala rito. Ride safe palagi at tandaan sa kalsada, palaging ligtas at lamang ang may alam. This is Kuys Tony, mga koys.